Ayan guys, napakaswerte natin ngayong araw dahil uh, kanina lumabas lang tayo para bumili sa tindahan. Akalain mo nakahunt pa tayo ng ganitong klaseng barya. Ito po ay isang semi hard to find coins na talaga namang binibili pa rin ng ating mga kaibigang kolektor. At syempre kapag nakakita po kayo ng ganitong klaseng barya, ayan, semi hard to find coins po yan. Year nineteen ninety-nine na five peso. Ayan, itabi nyo po yan mga kabarya at may mga naghahanap na kolektor na ganito. At binibili po ito. At ang presyo po nito ay simula fifty pesos hanggang one hundred pesos. Kaya ipunin nyo po yung mga ganitong klaseng barya nyo mga kabarya. Dahil ito po ay may collector's value. At pag nakakita po kayo nito, napakaswerte nyo dahil ito ay may collector's value. Kaya pinakamaganda nyo pong gawin dito sa five peso na year nineteen ninety-nine ay ipunin nyo po mga kabarya dahil may mga kolektor po na naghahanap nito. Ito yung mga nagiging kulang sa kanilang mga kinukolektang barya. five peso year nineteen ninety-nine. Kaya maswerte ka kung may hawak ka na ganitong klaseng barya. Ito po ay ang five peso coin na tinatawag na B S P series dahil ito po yung unang inilabas. Kasi po yung N G C yun yung bago, yung kulay silver.